Aquarius, tignan natin kung kamusta naman ang kaperahan mo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, and also, pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. So, tignan natin your energy, your energy in terms of money. Aquarius. We have Page of Pentacles. So, meron ba kayong pinag-aaralan dito ngayon? Ayan. Pwedeng trial and error yung iba sa inyo. Meron kayo ditong um, parang experiment. <laughs> Ayan po. So, nakikita ko naman dito, maganda naman yung inyong kaperahan. Pwedeng hindi pa lang talaga siya nagbo-bloom talaga, pero maganda na po siya. Ayan. Lalo na kung naa-appreciate ninyo yung inyong kaperahan. So, magle-level up pa po yan. Tingnan natin. Ano pang mensahe? We have Page of Wands. Ayan, tinututukan mo talaga yung pera mo ngayon eh. Tapos, nakikita ko rin dito, nag-e-enjoy ka. And malinis yung hangarin mo in terms of your money. Ibig sabihin, pwede po na yung iba sa inyo, no? Puro legal talaga yung inyong mga ginagawa para dito sa inyong um, kaperahan. Okay? So, pagkita po ninyo, ayan, pwedeng legal talaga yung mga businesses ninyo, yung mga trabaho po ninyo. So, siguro kasi dahil ayaw nyo din naman na magkaroon ng problema, no, in the near future. So, tignan natin ano ba yung uh, past issues mo pagdating sa pera na still nakakaapekto pa rin sa'yo. Okay. Ano yung past issues mo in terms of money? We have Scorpio. Ayan. So, pwedeng nagkaroon ka ng problem dito around uh, um, October, November for some of you. Or, ayan po, could be last year yan. Or nito lang, siguro nitong October, nagkaroon ng problems yung iba sa inyo in terms of your money. Or pwedeng ito yung mga taong ka-deal mo. Ayan. So, pwedeng nito pang mga nakakaraan, ano? Parang Leo season pa lang, meron ng problems yung iba sa inyo. Accident, may na-aksidente ba dito?
Hmm, siguro into recovery yung iba sa inyo. Parang ngayon pa lang kayo bumabawi. Meron dito pwedeng napilayan ng kamay, eh, pwedeng yung kamay nyo or braso nyo. Yan talaga yung pinakagamit na gamit ninyo sa inyong trabaho. So medyo bumagal, no, yung flow ng money dito sa inyo. We have Desert Island. Ayan. Nagkaroon nga ng problem yung iba sa inyo. Pwedeng meron dito na aksidente tapos tinakasan kayo nung naka-aksidente sa inyo. Either yung iba sa inyo, yung aksidente na sinasabi natin dito is pwedeng may nabuntis. Ayan. Or pwede rin naman talaga aksidente. Okay. Parang pinagtaguan na kayo. Hindi na kayo hinarap nung taong to, Aquarius. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo, okay? Tignan naman natin. So, pwedeng ito din na, itong mga sign na to, Scorpio and Leo, is pwedeng isa yan sa mga humahadlang or yung tao na yan o yung may zodiac sign na yan ay humahadlang po yan sa growth ng iyong finances. Parang laging nakakontra sa'yo. Nakikita ko kasi ditong energy could be your father or your sister. Tignan natin. Wala naman kayong sister, eh di, brother niya yan. <laughs> Tignan natin, present issues mo naman ngayon pagdating sa kaperahan. Ano naman yung present issues mo in terms of money? We have Nine of Wands. Meron tayo ditong Six of Swords. So nakikita ko lang kasi sa inyo dito, mas tahimik na kayo ngayon eh pagdating sa inyong kaperahan. Okay? So pwedeng mas kumikita kayo ngayon, pero kayo na lang yung nakakaalam. Actually, di naman siya issues, no? Pwedeng more on ito yung ginagawa ninyong pag-iingat. Tsaka naglalagay kasi kayo ngayon ng boundaries. Yan, pwedeng, di ba, once na niloko na kayo ng isang tao, wala na talaga kayong tiwala. At kahit kailan, hindi nyo na talaga pagkakatiwalaan yung tao na yon. Tignan natin, house or family situation pagdating sa money, kamusta naman po? We have the Sun. Okay, so yung iba po sa inyo, is pwedeng some of you pala, ibang tao tong nanloko sa inyo. Kasi maganda naman yung pinapakita na energy pagdating dito sa family ninyo. Some of you, masaya naman po kayo. Mm-mm. Pwedeng siguro ito is own problems po ninyo in terms of money na pwedeng hindi naman kasama yung family ninyo. So the Sun, ayan, pinapakita rin po dito na masaya naman kayo ng family mo, okay naman yung sitwasyon po ninyo, uh, yung relationships ninyo together.
And pwedeng may mga good news nga rin na paparating pagdating sa inyong pamilya in terms of money. Sa friend naman, we have the Magician. Ah, kaibigan. Pwedeng ito pala kaibigan mo. Meron kasi dito, oh, pwedeng niloko ka na ng isang kaibigan. Parang pinaasa ka. Aquarius, ayan. Meron dito, magaling magsalita tong friend mo na to. Parang lahat gagawin niya, lahat kaya niyang sabihin para mapunta sa kanya yung simpatya ng mga tao. Tignan natin. So, ingatan mo or iwasan mo na makipag-deal sa taong to. Sa love life naman, okay, paano ba nakakaapekto yung love life mo pagdating sa iyong kaperahan? We have Page of Cups. Okay, so nakikita ko dito, no, parehas kayo ng person mo, ng asawa mo, na ready ready talaga na matuto, na gusto pang mas payabungin yung inyo pong kaperahan. Nakikita ko dito na meron kayong teamwork. Mm-mm. We have the High Priestess. At nakikita ko naman dito, Aquarius, na yung taong pinili mo talaga na makasama is yung taong makakatulong sa'yo. Diba? Mahal mo na, nakakatulong pa sa'yo. Nagtutulungan pa kayo dito. So maganda naman ang energy na pinapakita dito pagdating sa kaperahan. So nakikita ko dito talaga is teamwork kayo. Kung ikaw more on actions ka, yung person mo naman more on siya yung parang siya yung nag-iisip para sa ikakabuti ng inyong kaperahan. Mm-mm. Pwedeng siya yung nagmamanage. Tipong ganon. Pwedeng siya yung nagmamanage, ikaw naman yung kumikita. Hindi ko alam kung meron kayong business. Pero ayan, kung magbi-business man po kayo, ano, maganda rin yung pinapakita dito. Kayong dalawa. Yung tandem kayo pagdating sa business, maganda po yung energy na pinapakita. Tignan natin, pagdating naman sa career, we have King of Pentacles. Pero marami din sa inyo dito, Aquarius, no? Sinasabi ni Universe na mas maganda rin yung energy ninyo kung kayo ay nagtatrabaho. Mm-mm. Kasi di naman lahat para sa trabaho, hindi rin naman lahat para sa business. O, tignan natin yung business energy. Mm, maganda rin, no? Maganda. So, yung iba po sa inyo, kung nasa larangan na po kayo ng uh, trabaho, ayan, meron na kayong trabaho, mahalin nyo po yung trabaho ninyo. Give your best. At kung kayo naman ay nasa paglarangan ng pagbibusiness, galingan nyo pa po. Ayan, no? Kasi you will have this strength talaga. Hmm, you will get this success na hinahanap po ninyo. Four of Pentacles, hindi nyo lang maging matipid pagdating sa pera. Kasi nakikita ko rin dito, yung iba po sa inyo. Tamang may teamwork kayo pero baka hindi rin kayo matipid talaga.
Oo. Kailangan i-track down nyo po talaga yung inyong finances. So, tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo, Aquarius. Mensahe po natin kay Aquarius Spirit Guide. We have, you pull the strings that control your own life. Ayan po. So, ikaw ang kumokontrol sa iyong buhay, Aquarius. Kaya, wag ka din naman, no, magpa-control sa ibang tao. Sabi nga, matalino ka dito. Diba? Kaya, kontrolin mo yung buhay mo. Ikaw ang may control dyan. Kaya, yun. Huwag nating isisi sa iba. Diba? Kung may mga failures man kayo dyan, sa mga failures nyo naman, may matututunan naman kayo. Kaya, yun, huwag niyong isisi sa iba kung may mga bagay man na hindi umaayon po sa inyo. So, tignan natin, ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Aquarius. Meron tayo ditong prioritization. Yun. Kaya sabi ko sa inyo dito, diba? Yung iba po sa inyo is pwedeng, yes, may teamwork. Pero, baka teamwork din kayo sa paggastos. Kaya ingat-ingat po kayo sa pag-handle ng inyong finances. Sabi dito, prioritization. You have successfully set priorities in your work and life, managing resources and time effectively. This focus is helping both personal and career growth. So, dapat, diba, alam nyo talaga yung goals ninyo. Alam niyo kung ano ba yung dapat ninyong i-prioritize pagdating sa inyong kaperahan. Yan, yung oras din po ninyo. No, time management din. Gift. Use opportunities that arise. You will discover new talents and will lead to new opportunities. Ito yun, no? Yan, pwedeng may mga skills kayo dito na hinahasa, no? Kayo, hinohone kayo parehas ng person mo. Ayan po, opportunities yan na pwede nyo talagang i-grab. Mm-mm. Makakabuti po yan sa inyo. So, huwag nyong sayangin yung oras ninyo sa walang makabuluh, sa hindi makabuluhang bagay. Use your time wisely. So, yan lang po ang mensahe para sa iyo, Aquarius. Maraming maraming salamat. Ingat ka po always and more blessings to come.